Walang utang na loob sa Duterte. Nung namatay si Ferdinand Marcos, ilang presidente ang dumaan, yang tatay nilang yawa na yan hindi malibing-libing. Ngayon, naging presidente si Rodrigo Roa Duterte, ipinalibing ang kupal na tatay mo, Marcos. Ipinalibing ang tatay mo. Ngayon napalibing ang tatay mo at ikaw ang naging presidente ng Pilipinas. Wala ka mang utang na loob. Ikaw man yung unang bumira sa Duterte administration. Tignan mo ang pinagkaiba noong panahon ni Duterte at ngayong panahon ni Marcos. Noong nangampanya si Marcos, pag ako ang nanalo, taas noong nagsasabi ang isang kilong bigas ay 20 pesos na lang. Ngayon siya ay naupo sa pagkapangulo. Ang isang kilong bigas naging 60 pesos. Mas lalong mumahal, no?
In-order ko po. Ayok, in-order ko na lang po sa online, TikTok.
Tapos ano ang naging mura? Ang shabu, mura na ngayon.
Online.
Shabu doon, shabu dito, shabu doon, red doon, shabu lahat.
Sa TikTok tayo, TikTok.
Bakit?
Marami doon eh.
Kasi bangag ang ating Pangulo, adik na adik pa rin ang pinamumunuan at ang mga adik ngayon, hindi na sila natatakot.
Dalawang araw.
Tinatawanan lang nila ang presidente.
Oo nga eh, meron akong green.
Bakit nila tinatawanan?
Paborito ko naman eh. Basta meron tatak.
Kasi ang presidente mismo pag kinu-question, tinatanong about sa mga problem ng community, ng bansa, kumakamot ng ulo.
Parang pangit kasi yung green. Parang okay. Dark green. Hayaan nyo tayo. Iba naman ang yung ano, yung meron pa siya isa eh.
Kay walang alam. Mr. President, anong dapat nating gawin? Kasi sa Bicol namamatay ang mga tao, nilulubog ng baha, abay lumingon ang kupal.